Isa ang health workers sa itinuturing na modern day heroes. Walang pinipiling panahon ang kanilang trabaho. Pero sa sitwasyon ng matinding pagbaha sa bansa, ano ang pangako ng gobyerno para sa mga bayaning inaalay din ang buhay para makapagsilbi sa iba? Narito ang Agenda report ni Pier Pastor.
Dito sa state-owned Philippine General Hospital, nagsasanay ang mga nagsisipagtapos ng medisina sa UP College of Medicine. State-of-the-art ang mga kagamitan dito at itinuturing na home of the finest medical specialist sa bansa. Kaya't dagsaan ito ng mga Pilipinong nagkakasakit. Sakripisyo dahil sa sinumpaang tungkulin ang ginagawa ng mga doktor, nurses at iba pang hospital personnel sa PGH. Ginagawang prioridad ang kalusugan ng lahat ng dumudulog dito. Pero sila mismo ay hindi ligtas sa matinding baha sa harap ng ospital tuwing tag-ulan at sa mga sakit na maaari nila makuha dahil dito. Si Maricel Casanova, isang housekeeping personnel, ay minsan nang kinailangang lumusong sa hanggang tuhod na baha at 18 meters na layo ng tatawirin sa Taft Avenue para makapasok sa PGH. Alam niya ang panganib na maaring makuha sa tubig baha, pero anya, ito ang pinakamalapit na daan.
Kailangan po talaga pumasok. Kasi pagka di ka pumasok, wala pong kita. Hindi naman kami makakauwi. Tsaka di naman pwede kami hindi makauwi sa bahay dahil may pamilya po ako.
Mahalaga din ang trabaho ni Dario bilang patient transport o tagabuhat ng mga pasyente at tagasakay sa wheelchair o ambulansya.
No work, no pay po kasi kami pag ano eh. Pag di po kami pumasok, wala po kami sahod. Kunyari, lumusong kami, manghingi kami ng gamot sa ER.
Ang sitwasyong ito ang laman ng post ni Dr. Melfred Hernandez sa X account ng isang Roby Meriales. Ayon sa post, hindi naman pwedeng makansel ang trabaho kahit bumabaha dahil ang mga health worker ay inaasahang mag-duty rain or shine. Giit ni Dr. Hernandez, hindi naman daw sila humihingi ng kanselasyon ng trabaho kundi solusyon sa ilang dekada ng pagbabaha dito sa tapat ng PGH. Ito ay isa pang gate ng UP-PGH dito sa Padre Faura Street. Hindi naman ito gaanong inaabot ng tubig baha, kaya ito ay naging alternatibong pasukan at labasan ng mga empleyado ng PGH. Kamakailan lang binigyang pagpupugay ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga health workers sa kanilang mga pagsasakripisyo para sa paglilingkod sa mga may sakit o bilang frontliners lalo noong panahon ng pandemya. Pero tila nakaligtaang banggitin na matindi lalo ang sakripisyo nila kapag bumabaha, makarating lamang sa mga ospital na kanilang pinapasukan. Sa ngayon, wala pang tugon hinggil dito ang pamunuan ng PGH. Para sa Agenda, Pier Pastor, Bilyonaryo News Channel.